Good morning, guys! So, first stop namin ngayong araw na to is Watsons. Kasi po, yung asawa ko po, ang daming pinapabili. Kailangan daw namin ng sunscreen kasi hirap talaga po kami sa init. Di talaga po namin kinakaya. Love, ito daw maganda, love. Ito, ito, ito. Face and body lotion. Ayaw mo? Basta.
Parang mura to. Magkano to?
Mas mahal siya, 500 plus.
Eh? Ba't alam mo?
Diba po, maarte po asawa ko po. With glutathione. Kung ano-ano po yung gagamitin namin sa mukha namin. Ay, sinisipon ako. Hindi ko talaga kaya init. Hanap daw po kami ng bag ng iba. Pala, iba. Kasi hindi gusto ng asawa ko. Belo. Buy one, take one.
Body and face na to.
But, ay, face lang. Hindi kumuha ka na lang for body. At least SPF 60.
Ayun na, face and body, oh.
Ah, sige, yan na lang. Ayan na lang.
Sige. Ano kano to? Alam ko, mahal naman.
450. Babe, mahal talaga lahat ng ano.
Sunscreen?
Oo.
Parang OA.
Nabili ko na yung toner ha. Huwag ka na kumuha ng toner.
Magkano?
Parang di ko po.
Magkano ba yung sinabi mong nakalap yung isa na gano'n?
299 lang yun.
Pero ilan yun?
200 ml.
Kaso ito 50. Bali 100 ml lang. Ay, pangkatawan lang yata ito eh.
Kukuha ka ulit another for ano? For face. Ito, face serum. SPF 50. Wala, iitim tayo. Grabe init talaga. So, di po kami makapag-decide. So, ano decision natin? Di na po kami bibili. Tapos, bawal mawala sa asawa ko yung kanyang pimple patch. Mahal.
Discounts, vouchers, free gifts, and more, all at your fingertips.
Kapag po topakin yung jowa nyo, dali nyo lang sa Watsons. Nagiging brighten up po yung mood nila. Pero yung mood ko po mag-iiba na. Kasi mga mamahalin po. <laughs> Busy yung asawa. Busy po na ako, guys. I'm telling them na kapag yung jowa topakin, dalhin sa Watsons kasi nag-iiba yung mood, nag-brighten up na. Hindi naman po, pero feeling ko yung mood ko yung babago.
<laughs> Pag nagbayad na.
Pag nagbayad.
<laughs> Grabe ka man daw. Bakit? Bakit magbabago ang mood pagkabayad? Gusto mo ba nakawin ko to, ilabas ko na lang?
Ay, wag na lang po. Babayaran ko na lang po. I-swipe na yung card. <laughs> Hindi po kayo makapag-decide if ito o yung hawak ni Lycha. Feeling ko wag ka na lang mag-lotion. Ay! Go for Vaseline kasi OG.
OG. Sige. Tapos si Garnier OG din.
Kilala kita. Siyempre, doon ka lagi sa branded. Oh.
<laughs>
Awa ka mo. Balik mo na. I know you. Babe, bayad na tayo. Baka ano pang makuha mo? Ah, tama na. Baka ano pang makuha. Tama na, tama na. Ayun na, pila na doon. Pila na, pila na.
Medyo ano ka, no?
Scary ka. Pila na, pila na. Tama na. Enough na. Nakuha ka diaper? Ano naman yan? <laughs> Sabi mo, babe, maganda yung bio. Walang bio 11. May pangbayad ka naman.
Palabas yung wallet mo.
Wallet ko?
<laughs>
Saan wallet mo?
Share wallet tayo. Shared wallet.
Magkano yung bill?
184 lang. Tama ka na. 184 lang sabi, oh. Magkano to? 1,200. 184.
Iba yung narinig ko. <laughs> Card na lang, love.
Ah, card na. Ay, wala ka pala.
Wala akong pera.
Abot naman ah. Abot sa prayers, 2.5.
Mayroon magkaroon ng jowang high maintenance.
<laughs>
Huwag niyo po akong tularan. Wala, tinupak na, binilhan na, tutupakin pa. Tama na, babe.
Tinitingnan ko.
Pakibilisan po.
Ala, bakit?
<laughs>
Tinitingnan ko lang. Napakadamot mo, ano?
Magka-pregnancy test siya. Sino kagalaw?
Baka may nakalusot.
Pinilalabas sa tamod? Food na yung asawa ko.
Yes po. Pero next time, kailan tayo babalik pala?
So, saan? Wow! Next year na!
Babalik ulit.
Wala na. Next year na to. So, ngayon, bili tayo ng tofu sa fish kasi bawal po mag meat.
Meat.
So,
Chicken, kasali ba sa meat? Lumilipad yun eh.
meat yun. Katawan ko nga, meat din eh. So, bawal muna. Abstain, abstain. Bawal yun. Babe, meat yan!
Gulaman na lang.
Gulaman na lang. Di ba mag-ice cream tayo?
Nauhaw na kasi ako.
Oh, wag ka mag-show, may meat yan. Katoliko tayo.
Kasi dapat di ka nagka-camera.
Hala.
Wala, wala tayong barya.
So, bali, napunta po kami sa gulaman. Kasi bawal talaga mag-meat. Alam niyo yung sa isang taon, ngayon lang tayo pinagbabawal kumain ng meat kasi syempre pag-aayunan na din sa mahal na araw, di pa natin gawin, diba? So, very good, love. No meat, okay?
Magtutofu lang tayo at galunggong.
Alin?
Good mood ka. Nabilhan ka na. Hala. Labas na tayo. Wala tayong payong.
Gamitin na kaya natin yung lotion. <laughs> Ang sexy mo, babe.
Hmm?
Sexy mo din.
Saan banda? Ang cute ng pusa. <laughs> Yung ganyan square na, babe.
May chorizo.
Harap ka nga, babe. So, bale, yan po yung gusto niya.
Pero sa'yo, bihira mawala sa'yo.
Ha?
Bihira mawala sa'yo. Pag ikaw.
Ang bilat ko? Ah. Bale, ano yung kami? Ah, binibili mo?
Yung ganito. Lagyan natin.
Ah, onion leeks.
Sausawan.
Sige, masarap yan.
Kuya, onion leeks. Magkano? May 5 lang. Yung maliliit. Yung maliliit.
Magkano?
5 pesos.
Pwede yun.
Thank you.
Diba po? Matipid asawa ko. Matipid siya sa ganito, pero sa Watsons hindi. Parang gusto kong prutas, love. Ay, lulutuan mo ang kamote, diba?
Ano?
Kamote.
Meron ka nga.
Ay. Grabe yung init, guys. Tinan nyo. Oh my God. Okay na sa'yo yung tofu.
Up.
Ice cream. Gusto mo?
Ayoko na. Ano gusto mo ba?
Taas.
Ano nga?
McDo.
Ah, ay.
Parang gusto ko mag-ice cream. Mahilig talaga ako sa ice cream. Basta ganitong panahon. Sana marinig na asawa ko, bilhan niya ako ng bagong relo. Pabila ng ice cream kay Laika.
Vanilla flavor.
Isa lang.
Ano daw, love?
Walang phone, babe, sa ano lang. Sa
You need help, babe.
Ang hirap nang wala kasi ano, yung hawakan.
Yun nga, dapat nagdala tayong eco bag. Sorry na po. Hindi ko naalala. And syempre ako. Hello. Talaga nag-crave po ako lagi sa ice cream kapag ganitong panahon. And mas bet ko yung ice cream ng McDo kaysa sa Jollibee.
Mahal.
Ano sabi mo sa akin? Ano sabi mo?
<laughs>
Hindi, ulitin mo. Ano sinabi mo?
Sabi ko, yung phone, kasi baka atakihin ako sa puso pag nahulog mo.
At? At?
<laughs> Atakihin talaga kita. <laughs>
Grabe, no? Ako na yung bumili ng phone. Ako naman nagbayad ng Watsons mo.
Hindi mo kailangan sabihin sa akin na binili mo. Kasi sa akin pa rin yun.
Ay, sa'yo nga po.
Oh.
Pero hindi na ako tabibilhan.
Ha?
Hindi na.
Kahit kasalanan mo?
Dapat kinasal na tayo, saka na lang tayo.
Eh, bakit ako hinahatak paakyat?
Ba't ka kasi nakalagay dyan ang kamay mo? Ang bakit?
Di ba dapat pababa rin yung agos nito? <laughs> Dapat sasabay ito pag ganun.
Sige, isa pa nga, isa pa nga.
Oh, yan oh. Oo. <laughs> Kasi dapat pag ganun lang siya. Paano mo, no?
So, uwian na guys. Ayan lang yung ulam namin, tofu. Ayaw niya na pala ng galunggong. Ayaw mo ng galunggong?
Ha?
Ayaw mo na ng galunggong?
Eh, tinanong mo ko, ibig sabihin nun, baka enough na to, babe, kasi dalawa naman tayo.
Ay, hindi. Okay ako kasi para mabigyan yung mga pusa.
Kailangan sige pag nag-a-ask ka ng ganyan, parang ginibigyan mo ako ng doubt.
Ba't kanina nagtanong din ako sa Watsons, di nagbago isip mo?
Alin?
Yung sa lotion.
Babe, nag-iikot pa ako. Pumunta ka
Yeah!
Yun siya, guys. Yun siya.
Ako naman yung taga-bayad. Reklamo pa. Bumili yung pangamima ng ulam. <laughs> Good morning. Nag-antay kayo? Papunta ako sa ang asawa ko po ay
Mabata.
mabataon. <laughs> Ibig sabihin po nun sa Bicol is mabaho. <laughs> Maglilinis siya ng air fryer. Ang basura natin, punong-puno. <laughs> Air fryer mo, love. Lagyan mo na madaming bawang, sibuyas, ha? Sarap pa ha?
Yeah, of course.
Thank you so much, very much. I love you. Sagad hanggang buto. <laughs>
I love you.
I love it. Tofu ng asawa ko. I-air fryer niya daw. Masarap naman kaya to pag na-air fryer.
Pero parang ikaw lang yan. Masarap always.
Ba't hinahawakan mo pa?
I love you.
<laughs> Ay, ba't bilat naman yung hawak mo?
Saan?
Sarapan mo, love.
Kasing sarap mo?
Maraming sibuyas. Okay, ayan na yung tofu. Ayan na yung ulam namin. Yung tofu at maraming sibuyas yung sausawan. Saka yung laing na bigay nila LJ and Gracia. <laughs>
DK, why is it good to eat the seeds? The seeds in watermelon, is that good?
Yeah, you can eat it if you wanna.
What if it's going to grow in your tummy?
No, it's okay because your stomach has acid who can turn it into nothing.
Oh, really? It's going to blow your mind?
It's not. No, it's not. It's not. It's not gonna blow your.
Look, my stomach. It's like a watermelon already. Is it good?
Is Ate Laika sexy?
And anyway, actually, I think you ate a lot of food.
Not anymore.
Actually, babe.
Actually, I ate a lot of food.
Actually.
You're so good, huh? You say hi to vlog.
Hi.
Hi. Hi, TEAM LYCHE. You say hi, TEAM LYCHE.
Hi, Team Lyche.
<laughs> Bakit?
Babe, mag-work ka na. Wala na, babe.
<laughs> Nakalimot na.
Gas-gas na yung English mo, babe. Ding accent.
<laughs> Nawala na.
Ah, dati may accent ka pa eh.
Nagkaroon ng ibang accent na.
Ah, wala na.
Accent na.
Accent. <laughs>
<laughs>